Ano ang biology? Ang biology ay nanggaling sa salitang Greek, na ang ibig sabihin ng bios ay life. At ang logos ay study. Ang biology ay ang pag-aaral sa mga bagay na may buhay. Dito inaaral ang maraming bagay na may kinalaman o may kaugnay sa mga bagay na may buhay. Mula sa maliliit na bagay katulad ng atom, hanggang sa pangmalawakan katulad ng buong biosphere. Ano nga ba ang buhay? Paano natin malalaman na kung ang isang bagay ay may buhay? Ikaw ay buhay. Kung may alaga kang aso o pusa, sila ay buhay. Ang mga halaman at puno sa labas ay buhay. Pati na rin ang mga bakterya na hindi natin nakikita na nasa paligid natin ay buhay rin. Pero paano nga ba natin masasabi na kung ang isang bagay ay mayroong buhay? Pwede tayong tumingin sa cell theory na nagsasabing, lahat ng bagay na may buhay ay binubuo ng isa o higit pang mga cells. Sa katunayan, tayong mga tao, ang ating katawan ay binubuo ng trilyon-trilyong mga cells. Napakadami. Bukod sa cell theory, pwede rin tayong tumingin sa properties of life na nagsasabing ang mga bagay na may buhay ay may kakayahang mag-metabolize, grow, reproduce, evolve, at iba pa. Maraming mga sangay ang biology na nag-aaral sa iba't ibang mga aspeto ng buhay. Aalamin natin ang ilan sa kanila. Genetics. Ito ay ang pag-aaral sa gene. Dito pinag-aaralan kung paano ba namamana o naipapasa ang mga katangian ng magulang papunta sa kanilang mga anak. Virology. Ito ay ang pag-aaral sa mga virus na sanhi ng iba't ibang mga sakit. Dito pinag-aaralan ang kanilang istruktura, mekanismo, kung paano sila naipapasa, kung paano sila nakikipag-interact sa kanilang host, at iba pa. Cell biology. Ito ay ang pag-aaral sa mga cells. Ang cell ay ang bumubuo sa mga bagay na may buhay. Dito pinag-aaralan ang iba't ibang klase ng cell, kanilang istruktura, mga proseso na kanilang ginagawa, at ang kanilang tungkulin. Microbiology. Ito ay ang pag-aaral sa mga microorganisms. Ang microorganism ay mga maliliit na bagay na may buhay. Sa sobrang liit, ay kailangan natin gumamit ng microscope upang sila ay makita. Anatomy. Ito ay ang pag-aaral sa istruktura ng katawan ng tao. Dito tinatalakay ang iba't ibang mga parte o organs sa ating katawan at kung saan sila matatagpuan.
Physiology. Ito ay ang pag-aaral sa mga tungkulin, mekanismo, at ang sistema kung paano nagtutulungan ang iba't ibang parte ng ating katawan upang tayo ay mapanatiling nabubuhay. Botany. Ito ay ang pag-aaral sa iba't ibang uri ng mga halaman. Dito inaaral ang kanilang mga bahagi, istruktura, gawain, tungkulin, at ikot ng buhay. Zoology. Ito ay ang pag-aaral sa mga hayop. Dito inaaral ang iba't ibang uri ng mga hayop, katulad ng kanilang pag-uugali, istruktura, tungkulin, gawain, ebolusyon, at iba pa. Ecology. Ito ay ang pag-aaral sa lahat ng bagay na may buhay. Dito inaaral kung paano nakikipag-ugnayan at nakikipag-interaksyon ang isa't isa sa kalikasan. Ilan lamang ang mga ito sa marami pang sangay ng biology na nag-aaral sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang pag-aaral sa buhay ay kabigha-bighani. Ang matutunan kung gaano kakomplikado ang buhay at malaman ang mga misteryo sa maraming bagay ay talagang nakakamangha. Dahil sa biology ay mas lumawak ang ating kaalaman at pag-intindi sa ating sarili, pati na rin sa mga bagay na may buhay sa ating kapaligiran. Ang pagpapalalim ng pag-unawa natin sa siyensyang ito ay makakatulong upang mapaunlad ang larangan ng kalusugan, medisina, agrikultura, kapaligiran, teknolohiya, at marami pang iba. Salamat sa panonood. Mag-subscribe para maging updated sa iba pang video sa susunod. Hanggang sa muli!